Yung magpaganda po ng palay, madali lang yan. Pero yung magpaganda ng palay na wala kang gagamiting abono, eh ibang usapan po yon. O kung hindi kaya magpaganda ka ng palay na wala kang gagamiting synthetic fertilizer o binibiling mga commercial fertilizer, ibang usapan din po yon. Kaya po, ibang-iba po itong ating mga demo na to. Kasi first time lang sa pagkakaalam ko na may nag-demo na wala talagang ginamit na kahit anong abono. Ito po ang ganitong teknolohiya, malaki po ang maitutulong nito sa atin kasi kapag nasundan po natin yung ganitong klaseng protocol, tendency is hindi na po tayo aasa doon sa mga mahal na abono na binibili natin sa market na mga synthetically derived na mga fertilizer. So ito pong sabog at dapog natin ay tinanim natin at isinabog natin noong August 17, 2023 ay malaki po ang impact nito sa ating agrikultura. Kasi kung masusundan po ng mga farmer itong ating mga pinagagagawa dito, ay malaki pong bagay ito. Hindi na po tayo maho-hostage at hindi na po tayo maaapektuhan ng sobrang pagmahal ng mga synthetic na fertilizer. At ang maganda pa rito, magiging buhay na po yung ating lupa na dati-rati ay naaabuso natin ang paggamit. Kung meron man pong meaning yung tinatawag na sustainable farming, ito na po yung pinaka-eksaktong-eksaktong meaning ng sustainable na pagsasaka. Pagandahin ang lupa, alagaan ang lupa, at magbibigay sa iyo ng mahabang panahon na serbisyo yung lupa na yan hanggang sa kaapu-apuhan, hanggang sa mga susunod na salinlahi, hindi po masisira yung lupa at hindi magugutuman ang bawat Pilipino.